Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM. Brigada News FM. Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time the new Filipino time, alas 6 na ng gabi.
This time check is brought to you by DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong bansa. Narito na ang DriveMax Brigada Balita Nationwide mula sa Brigada News FM Manila. DriveMax. Umaangat na balita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Sa DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide ngayong gabi, testimonya ni Orly Guteza kaugnay sa paghatid ng pera kina Romualdez at Marcos, pinatotohanan ni Zaldy Co sa part 2 ng kanyang video expose. Bagong alegasyon ni Co, hindi naman kinagat ng palasyo. Ombudsman, hinimok si Zaldy Co na umuwi na at magsumite ng salaysay. DOJ, bukas namang isailalim sa Witness Protection Program si Co, basta't umuwi lang daw ng bansa. ICC, naisapinal na ang listahan ng mga medical experts na susuri kay dating Pangulong Duterte. Kampo naman ni Duterte, umapila para sa agarang pagpapalaya. PNP, naka-full alert na sa 3-day rallies. Initial deployment ng mga pulis, nagsimula na ngayong araw. At veteran actress na si Rosa Rosal, pumanaw na sa edad na 97.
DRIVEMAX Balita. Balita. Buong puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. News FM Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. DRIVEMAX Balita. Balita.
Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula po sa Brigada News FM Manila, heto na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Araw ng Sabado, November 15, 2025. Kami ang inyong tagapagbalita. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Angel De Vera.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Inilabas na ni resigned Congressman Zaldy Co ang part 2 ng kanyang video expose. Anya, totoo raw ang mga testimonya ni Orly Guteza na mayroong mga perang na-deliver sa bahay ni dating House Speaker Martin Romualdez at sa Malacanang. Sa una niyang isiniwalat na 100 billion insertions, 25 billion pesos daw dito ay SOP para kay Pangulong Bongbong Marcos. Idiniin din niyang wala raw napunta na insertion sa kanya dahil ang lahat ng pera ay napunta kina Romualdez at Marcos. Ipinakita rin niya ang retrato ng mga maleta na di umano'y dineliver ng kanyang mga tao.
Wala pong perang napunta sa akin. Lahat po ng insertion napunta sa ating Pangulo at Speaker Martin Romualdez. Ako lang at ang aking mga tao, sila Paul Estrada, Mark Tecsay, at ang aking mga security ang nag-deliver papunta sa bahay nila Pangulong Bongbong Marcos at Speaker Martin Romualdez sa North Forbes Park, South Forbes Park, hanggang sa Malacanang. Yung mga deliveries po ay merong record ang aking mga tao. Totoo po yung sinasabi ni Orly Guteza na nag-deliver siya sa Forbes Park. Totoo din po ang sinasabi ni Orly Guteza na nag-deliver siya sa Malacanang nung siya ay nasa Senado. Para mapatunayan ang mga litrato na deliveries ay ilalabas ko po together with this video.
Hinamon naman niya si Ombudsman Boying Remulla na imbestigahan sina Romualdez at si Pangulong Marcos. Umaasa rin siyang iimbestigahan ng Senado ang isiniwalat niyang 100 billion pesos na insertions.
Kaya ngayon ay hinahamon ko si Ombudsman Remulla kung seryoso talaga siya sa mga sinasabi niya sa kanyang press release na idadamay niya pati si Martin Romualdez kung magbibigay ako ng ebidensya. Patunayan niya ngayon ang pronouncement niya. Imbestigahan niya ang fraternity Brad at ang kanyang kaibigan na si Speaker Martin Romualdez kung talagang tutupad siya sa tungkulin niya. Imbestigahan din niya si President Bongbong Marcos. Sabi nga ni BBM nung SONA, let's do it right at mahiya naman kayo, hindi po ba? Nananawagan din po ako sa Senado na imbestigahan ang 100 billion insertion ni Presidente. Alam ko po na hindi gagawin ni Ombudsman Remulla ang hamon ko. Pero magaling ang Senado sa investigasyon at ako ay naniniwala na dahil sa kanila, lalabas ang katotohanan.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala mga kabrigada, hindi na pinatulan ng Malacanang ang part 2 ng video na inilabas ni Zaldy Co kung saan nagpakita ito ng mga maleta na naglalaman daw ng pera na idineliver sa bahay ni dating House Speaker Martin Romualdez at maging sa Malacanang. Sa inilabas na pahayag ni Presidential Communications Office Acting Secretary Dave Gomez ngayong hapon, sinabi nito na paulit-ulit lang at nananatiling hearsay ang mga paratang ni Co. Giit pa ni Gomez ni hindi na iniba ni Co ang script sa kanya ikalawang video kahit anya kanal na ang nauna. Muli pang hinamon ng palasyo si Co na umuwi sa bansa at sabihing under oath ang kanyang mga alegasyon at harapin ang mga kasong inihain laban sa kanya. Samantala mga kabrigada, matipid naman ang naging tugon ni Pangulong Marcos sa isang ambush interview sa Negros. Sabi pa ng Pangulo, anya nang o ayaw na niyang i-dignify ang mga pahayag ni Zaldy Co.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Si dating House Speaker Martin Romualdez naman, hindi raw papatulan ang mga akusasyon ni Zaldy Co sa kanyang dalawang bahagi ng video. Brigada Haji Kaamiño, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nagsalita na si dating House Speaker Martin Romualdez kaugnay sa mga alegasyon ni dating Congressman Elizaldy Co na bahagi ng inilabas niyang two-part video sa social media. Sa isang statement, sinabi ni Romualdez na hindi niya papatulan ang mga paratang ni Co dahil hindi naman niya ito ginawa under oath at hindi uubra sa mga korte. Nananatili niyang malinis ang kanyang konsensya, lalo't sa mga nakalipas na investigasyon, wala ni isang public official, contractor o testigo ang nagdawit sa kanya sa maling gawain. Patuloy din nagtitiwala si Romualdez sa Independent Commission for Infrastructure o ICI, Department of Justice at Ombudsman na kanilang i-evaluate ang lahat ng pahayag ng patas at mahigpit na nakabase sa ebidensya. Handa pa rin umano ang dating speaker na makipagtulungan sa anumang proseso na naaayon sa batas at kumpiyansang lalabas ang katotohanan sa pamamagitan ng proper institutions. Mababatid na base sa salaysay ni Co sa Part 1, sinabi umano ni Romualdez na wala nang magagawa kung ipinag-utos ni Pangulong Bongbong Marcos na magsingit ng 100 billion pesos na pondo sabay bitaw ng mga katagang "What the President wants, he gets." Sa Part 2 naman ay pinatotohanan ni Co ang akusasyon ni Orly Guteza ng pagde-deliver ng mga maleta na may lamang limpak-limpak na salapi sa bahay ni Romualdez. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Hinamon naman mga kabrigada ng Office of the Ombudsman si dating Congressman Zaldy Co na umuwi na ng Pilipinas at magsumite ng formal niyang sinumpaang salaysay. Sa statement ng Ombudsman, idiniin itong may tamang proseso para sa pagbe-verify ng mga testimonya. Anila bagamat minsan ay mabagal ang proseso, ito raw ay paraan upang masigurong matibay ang salaysay at hindi lang haka-haka. Sabi pa ng Ombudsman, umiiwas daw si Co sa tamang proseso at mas piniling maglabas ng testimonya sa social media. Matagal na raw bukas ang pinto ng Ombudsman para kay Co at muli rin itong tiniyak na handa silang magbigay ng proteksyon sa kanya kung nangangamba siya sa kanyang buhay.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, kinumpirma naman ng Pre-Trial Chamber 1 ng International Criminal Court o ICC na nakapili na sila ng mga medical professionals na susuri naman kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Kung maalala po na challenge naman ng mga medical experts na tumukoy kung physically fit pa ba si Duterte na makaharap sa trial. Kaugnay dito, binigyan ng deadline ang bagong medical team ng hanggang December 5 para makapagsumite ng kanilang health report.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Formal lang umapila ang kampo ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa International Criminal Court para sa kalayaan nito. Naghahain ng mga abogado ng isang 21 pahinang appeal brief on jurisdiction noong November 14 sa layong pagbigyan ng hirit nilang unconditional release at pagte-terminate sa lahat ng mga nagpapatuloy na proceedings. Sa ilalim ng apila, mga kabrigada, kinuwestiyon ng depensa ang desisyon ng Pre-Trial Chamber 1 noong October 23, 2025 na nagpapanatili sa jurisdiksyon ng ICC sa kaso. Giit pa ng depensa, nagkamali ang PTC sa pag-interpret ng batas at dapat mawala ng jurisdiksyon ng ICC matapos ang pag-atras ng Pilipinas sa Rome Statute noong 2019. Humihiling ang depensa sa Appeals Chamber na baliktarin ang desisyon at ideklarang walang jurisdiksyon sa kaso at iutos ang agarang pagpapalaya kay Duterte.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, inilagay na po sa full alert status ang Philippine National Police bilang paghahanda sa 3-day rallies. Ayon naman sa PNP, naka-full alert status ang buong hanay simula alas 5 ng hapon kahapon. Nagsimula na rin ang initial deployment at aabot na sa mahigit 16,000 na mga personnel ang magbabantay sa mga pangunahing lugar sa Maynila at Quezon City. Tiniyak ng ahensya na habang igagalang ang karapatan sa mapayapang pagtitipon, mahigpit naman pa rin nilang ipatutupad ang mga safety protocols upang masiguro ang kaligtasan ng lahat.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Isinara naman, mga kabrigada, pansamantala ang ilang gate sa Malacanang bilang paghahanda yan sa 3 araw na peaceful rally ng Iglesia ni Cristo. Ayon pa sa Presidential Security Command, sarado muna sa mga sasakyan ang Arlegui Gate at Solano Gate. Pero bukas ito sa mga pedestrian pero hanggang ngayong araw lamang. Simula naman bukas November 16 hanggang 18, hindi na papayagang dumaan ang parehong motorista at pedestrian sa Arlegui at Solano Gate. Tanging isang lane sa JP Laurel Gate ang mananatiling bukas mula ngayong araw hanggang November 18 para sa mga papasok ng Malacanang. Ayon pa ng PSC na matiyak at maayos o ang maayos at ligtas na sitwasyon sa paligid ng Malacanang habang isinasagawa ang 3 araw na kilos protesta.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala mga kabrigada, si Pangulong Marcos binisita at nagpaabot naman ng tulong sa mga sinalanta ng bagyo dyan sa Negros Occidental.
Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Kahit nasa hot seat ngayon si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at ang Malacanang matapos ang expose ni resigned Congressman Zaldy Co, tuloy pa rin ang mga nakalinyang aktibidad ng Pangulo. Ngayong araw, personal na bumisita si Pangulong Marcos sa Negros Occidental upang alamin ang kalagayan ng mga residenteng matinding nasalanta ng Bagyong Tino at upang direktang makita ang lawak ng pinsala sa lalawigan. Unang ininspeksyon ng Pangulo ang Jose Pepito Montilla Garcia Sr. National High School sa Moises Padilla, kung saan malubhang naapektuhan ang mga silid-aralan matapos ang matinding pagbaha. Mula sa paaralan, tinungo rin ng Pangulo ang barangay Poblasyon upang suriin ang mga nawasak na kabahayan at kondisyon ng mga residenteng nawala ng tirahan. Saka nagpatuloy ang pag-iikot ng Pangulo sa bayan ng La Castellana, kung saan dinalaw niya ang mahigit 300 pamilyang pansamantalang naka-evacuate sa La Castellana Elementary School. Nag-inspeksyon rin ang Pangulo sa Bungahin Steel Bridge sa Barangay Robles na tuluyang bumagsak sa kasagsagan ng bagyo, dahilan para maputol ang koneksyon ng mga upland barangay sa kabayanan. Matapos ang inspeksyon, pinangunahan ng punong ehekutibo ang situation briefing kasama ang mga ahensya ng pamahalaan at lokal na opisyal upang tukuyin ang mga kailangang hakbang para sa mabilis na rehabilitasyon. Nag-iwan naman ang presidente ng kabuuang 95 million pesos para sa agarang tulong at pagsasaayos sa mga apektadong lugar. 50 million dito para sa lalawigan, 10 milyon bawat isa para sa La Carlota City, La Castellana at Moises Padilla, at tig 5 milyon para sa Binalbagan, Isabela at Hinigaran. Asahan naman na magpapatuloy ang pag-iikot ni Pangulong Marcos sa iba pang lalawigan sa mga susunod na araw. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Sa ibang balita mga kabrigada, pumanaw na sa edad na 97 ang batikang aktres at humanitarian na si Florence Lansang Danon o mas kilalang si Rosa Rosal. Kinumpirma ng Philippine Red Cross ang pagpanaw ng aktres. Si Rosal ang nagsilbing governor ng Philippine Red Cross kung saan pinangunahan nito ang kampanya para sa mga blood donation drive sa buong bansa. Ayon pa sa PRC, nag-iwan ng legasiya si Rosal lalo na sa genuine service at pagmamahal sa sangkatauhan. Bago maging humanitarian, madalas na bumibida si Rosal sa mga pelikula sa kasagsagan ng Golden Age of Cinema. Ilan lang sa mga pelikulang nito ay Anak Dalida, Badyaw at Biyaya ng Lupa. Noong 1999, nakatanggap ito ng Ramon Magsaysay Award para sa kanyang naging ambag sa lipunan.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Maghapong binantayan upang kumpleto ang balita. Kumpleto. DRIVEMAX. DRIVEMAX. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang DRIVEMAX Plus Herbal Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong lingkod. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Angel De Vera.
Maraming salamat po sa inyong pakikinig. At sa ating Brigada Christmas Countdown, 40 days na lang, Pasko na. Mula rito sa Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News FM Manila. DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DRIVEMAX Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.